Huwag ka munang mag-scroll dahil may malaking balita para sa lahat ng ating mga senior citizens. Inihayag na ng Department of Social Welfare and Development o D S W D ang isang mas malaking pagtaas ng senior pension na darating ngayong Disyembre dalawang libo dalawampu't lima. Oo, tama ang narinig mo. Mas malaking dagdag sa iyong pensyon na makakatulong talaga sa tumataas na gastusin at pang-araw-araw na pangangailangan. Kung ikaw ay isang senior citizen o may kakilala kang umaasa sa pensyon na ito, napakahalaga ng update na ito para sa iyo. Isipin mo, mas maluwag na pinansyal na sitwasyon sa tamang panahon para sa Pasko at Bagong Taon. Pero may isang catch. Hindi pa alam ng lahat ang buong detalye, kaya kailangan mong manatili dito ngayon. Sa video na ito, ibabahagi ko ang lahat ng dapat mong malaman tungkol sa pagtaas ng pensyon, kung sino ang kwalipikado, gaano kalaki ang dagdag na matatanggap mo, at kailan ito eksaktong ilalabas. Bukod pa rito, magbibigay din ako ng mga tips kung paano mo mas mapapakinabangan ang dagdag na ito para mas tumagal at makatulong sa iyong pang-araw-araw na gastusin. Kaya huwag palampasin. Isa itong malaking oportunidad para sa maraming senior citizens sa buong Pilipinas. I-like mo na ang video na ito ngayon para mas maraming tao ang makinabang sa mahalagang impormasyon bago dumating ang Disyembre. Maniwala ka? Gusto mong maging handa sa update na ito. Manatili lang. Magsisimula na ang iyong mas malaking pension update dito. Ngayon na nandito ka na at handang alamin pa ng mas malalim, simulan natin ang pinakapuso ng balitang ito. Opisyal na kinumpirma ng D S W D ang inaasam-asam ng maraming senior citizens at kanilang pamilya. Mas malaking pension increase ang darating ngayong Disyembre dalawang libo dalawampu't lima. Hindi ito basta-bastang maliit na dagdag lang. Ito ay isang malaking tulong na makakaapekto sa milyon-milyong senior citizens sa buong bansa. Baka nagtatanong ka, bakit ba malaking usapin ang pension increase na ito at ano ang ibig sabihin nito para sa akin o sa aking pamilya? Para maintindihan ito, kailangan muna nating balikan ng mabilis kung paano gumagana ang senior pension system dito sa Pilipinas. Pinamamahalaan ng D S W D ang Social Pension Program na nagbibigay ng dagdag na tulong pinansyal sa mga indigent o walang sapat na kita at suporta mula sa pamilya.
Ito ang lifeline ng marami para matustusan ang pagkain, gamot at mga pangunahing pangangailangan. Sa loob ng maraming taon, medyo matatag ang halaga ng pensyon, unti-unting tumataas pero kadalasan ay hindi gaanong sumusunod sa bilis ng pagtaas ng presyo at gastusin sa araw-araw. Dahil dito, marami sa mga senior ang nahihirapang matustusan ang pang-araw-araw nilang pangangailangan, lalo na't patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga pangunahing bilihin. Kaya kapag nag-anunsyo ang gobyerno ng pension increase, hindi lang ito basta numero sa papel, ito ay tunay na tulong para may pagkain sa hapag, gamot sa cabinet, at kahit kaunting ginhawa sa pagtanda. Ang dagdag na ito ngayong Disyembre ay hindi lang basta cost of living adjustment tulad ng mga dati. Malinaw ang D S W D at mga opisyal ng gobyerno na mas malaki ang hike na ito bilang tugon sa lumalalang pangangailangan ng ating mga senior citizens. Sa patuloy na pagtaas ng inflation at gastos sa kalusugan, ang pension increase na ito ay para magbigay lunas sa mga problemang ito. Pero heto ang punto, kahit kumpirmado na ang anunsyo, marami pa rin ang nag-aalangan sa detalye. Gaano ba kalaki ang dagdag? Kailan ba eksaktong matatanggap? At lahat ba ng kasalukuyang tumatanggap ng social pension ay makakakuha o ilan lang? Mahahalagang tanong ito na makakaapekto sa plano at kapanatagan ng loob. Sa ngayon, ayon sa mga pinakahuling ulat, posibleng tumaas ang pensyon ng tatlumpu hanggang limampung porsyento mula sa kasalukuyang halaga. Malaking pagtaas ito kumpara sa mga nagdaang taon. Isipin mo, mula sa limang daang piso kada buwan, tataas ito sa pitong daan o pitong daan at limampung piso. Hindi man ito malaking halaga para sa iba, para sa mga senior na kailangang i-budget ng mabuti bawat piso, malaking bagay ito para sa sapat na pagkain at gamot. Hindi rin ito one time lang, buwan-buwan itong dagdag na tulong na matagal ang mararating. Bukod pa rito, pinapaganda ng D S W D ang sistema ng pagbabayad para mas madali at mas maaasahan ang pagkuha ng pensyon. Pinag-aaralan nila ang mas convenient na paraan para hindi na kailangang bumiyahe ng malayo o pumila ng matagal, na malaking ginhawa lalo na sa mga may kapansanan o naninirahan sa liblib na lugar. Pagdating naman sa schedule, ang dagdag na pensyon ay magsisimulang ipamahagi sa Disyembre dalawang libo dalawampu't lima.
Napili ang timing na ito dahil malapit sa Kapaskuhan, isang panahon na kilala sa mataas na gastusin para sa maraming pamilya. Makakatulong ang dagdag na pondo para makabili ng mas masustansyang pagkain, gamot lalo na sa malamig na panahon, at baka makabili pa ng maliit na regalo para sa mga apo. Pero dahil ito ay programa ng gobyerno, may mga kailangang asikasuhin na mga dokumento at proseso. Makikipag-coordinate ang D S W D sa mga lokal na pamahalaan para i-verify ang mga benepisyaryo at i-update ang listahan. Kaya napakahalaga na tiyakin ng mga senior na up-to-date ang kanilang mga talaan. Maaari ring tumulong ang pamilya sa pakikipag-ugnayan sa barangay upang maayos ito bago dumating ang Disyembre. Isa pang mahalagang punto. Nakatuon ang dagdag na ito para sa mga indigent senior citizens, mga walang permanenteng kita o suporta mula sa pamilya. Kaya kung ikaw o kakilala mo ay hindi pa nakakatanggap ng social pension pero kwalipikado, ngayon ang tamang panahon para magtanong at mag-apply. Ito ang pagkakataon para makakuha ng tulong na makakapagpabuti ng kalidad ng buhay. Ano naman ang mas malaking kahulugan ng dagdag na ito? Isa itong malinaw na pahayag ng gobyerno na pinapahalagahan at sinusuportahan ang ating matatanda. Ang mga senior citizens ng Pilipinas ay nag-ambag ng buong buhay na pagtatrabaho at marami ang nahaharap sa mga hamon na hindi lubos na nauunawaan ng mga mas bata, tulad ng limitadong pagkilos, pagtaas ng pangangailangan sa kalusugan, at kawalan ng seguridad sa pera. Ang pagtaas ng pensyon ay pagkilala sa mga sakripisyong ito at pagtulong na mamuhay ng may dignidad at ginhawa. Ngunit habang dumarami ang pera, napakahalaga rin ng tamang pagpaplano kung paano ito gagamitin. Ang dagdag na pensyon ay para sa mahahalagang gastusin, pagkain, gamot, utility bills, pero natural na matukso ang iba na gumastos sa mga hindi gaanong mahalaga lalo na sa panahon ng Kapaskuhan kung kailan tumitindi ang emosyon at inaasahan ang pagbibigay regalo o pagho-host ng pagtitipon. Dito pumapasok ang tulong ng pamilya para magplano at mag-budget ng maayos, para mapahaba ang bisa ng dagdag sa buong buwan at maging sa bagong taon. Tungkol sa pagpaplano, mainam para sa mga senior at pamilya nilang mag-isip kung paano pinakamahusay na pamahalaan ang pension increase para mapakinabangan ito ng husto. Magtabi ng bahagi para sa mga pangangailangang medikal dahil hindi laging predictable ang kalusugan.
Maglaan din para sa pagkain at pang-araw-araw na gastos at may konting reserba para sa mga emergency. Sa ganitong paraan, hindi mauubos agad ang dagdag, kundi magiging tuloy-tuloy na suporta. At tandaan, ang pension increase na ito ay bahagi ng mas malawak na layunin na paunlarin ang mga social welfare programs sa Pilipinas. Aktibo ang gobyerno na palawakin pa ang mga benepisyo at pagandahin ang serbisyo para sa mga marginalized na grupo, kabilang ang mga senior citizens. Kaya maaaring ito ay simula pa lamang ng mas malawakang suporta na paparating sa mga susunod na taon. Para naman sa paghahanda, narito ang ilang tips para sa mga senior. Una, siguraduhing updated ang mga dokumento mo sa barangay. Kung nagpalipat ka ng tirahan o nagbago ang contact details, agad itong ipaalam para maiwasan ang pagkaantala sa pagkuha ng pensyon. Makipag-usap rin sa pamilya tungkol sa plano kung paano gagamitin ang dagdag na pensyon para parehong may alam at makakatulong sila kung kinakailangan. Magandang ideya rin ang pag-record ng iyong mga gastusin bago at pagkatapos ng pension increase para makita kung gaano kalaki ang epekto nito. Madalas din akong tanungin kung maaapektuhan ba ng pension increase ang ibang benepisyo mula sa gobyerno. Sa pangkalahatan, hindi, hiwalay ang social pension sa mga benepisyo tulad ng healthcare subsidies, housing assistance, o iba pang welfare programs. Pero mas malaking pension ay makakatulong na mapabuti ang kabuuang financial stability, kaya mas madali ring mag-qualify o makapag-manage ng ibang tulong. Bagamat magandang balita ang pension increase, laging maging maingat sa mga scam. Kapag may anunsyo tungkol sa dagdag na pera o benepisyo, madalas may mga scammer na nagkukunwaring opisyal, tumatawag o nagme-message sa mga senior para humingi ng personal na impormasyon o bayad para iproseso ang pensyon. Tandaan, hindi kailanman humihingi ng pera ang mga opisyal na ahensya ng gobyerno para makatanggap ng benepisyo. Kung makatatanggap ka ng kahina-hinalang tawag o mensahe, i-report agad sa lokal na autoridad. Habang papalapit ang Disyembre, magbibigay ako ng mga update at paalala kung paano at kailan kukunin ang dagdag na pensyon. Kaya siguraduhin nakasubscribe ka sa channel na ito at pindutin ang notification bell para hindi ka mamiss ng mahahalagang impormasyon.
Gusto kong matulungan kang maging handa at makuha lahat ng perang nararapat sa'yo ng walang abala. Gusto ko rin bigyan ng pagkakataon ang mga pamilya na sumusuporta sa kanilang mga senior. Malaking bagay ang tulong ninyo sa pag-navigate sa mga proseso, pagtulong sa papeles, at pagtutulungan sa pag-budget. Minsan, nalulunod ang mga senior sa mga pagbabago o hindi sigurado kung paano magsisimula. Kaya ang inyong gabay ay napakahalaga. Hindi lang ito tungkol sa pera, ito ay tungkol sa pagpapalakas ng sistema ng pangangalaga para sa ating mga matatanda. Pag-usapan din natin ang magandang epekto ng dagdag na ito sa mga lokal na komunidad. Kapag mas may pera ang mga senior, tumutulong ito sa lokal na ekonomiya, mga palengke, sari-sari store, transportasyon, pati na rin ang mga healthcare providers. Nagkakaroon ito ng ripple effect na sumusuporta sa maliliit na negosyo at serbisyong kinakailangan ng marami. Kaya hindi lang ito personal na magandang balita, panalo ito para sa buong komunidad sa Pilipinas. Sa pagtatapos, ang kumpirmadong mas malaking senior pension increase ng D S W D na darating sa Disyembre dalawang libo dalawampu't lima ay malaking hakbang para suportahan ang ating mga matatanda. Ito ay pagkilala sa kanilang halaga, praktikal na solusyon sa mga problema sa pera, at pagkakataon na mapabuti ang kalidad ng buhay. Pero para tunay na makinabang, mahalagang manatiling updated, maghanda ng maaga, at gamitin ng matalino ang dagdag na pera. Sana nakatulong ang paliwanag na ito para magkaroon ka ng kaliwanagan at kapanatagan. Tandaan, hindi lang ito tungkol sa numero. Tungkol ito sa buhay ng mga tao, dignidad, at ginhawa. Kaya kung nahanap mo itong video na kapaki-pakinabang, pindutin ang like button, i-share ito sa iyong pamilya at kaibigan, lalo na sa mga senior na kailangang makarinig nito, at mag-subscribe para sa mga susunod pang update. Sama-sama nating tiyakin na makukuha ng lahat ang suporta na karapat-dapat sa kanila. Maraming salamat sa panonood at abangan pa ang iba pang mahalagang balita na paparating.